Maganda, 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 magandang hapon sa inyo mga idol. Samahan niyo pumunta dito sa Tala. Maglalaban si alias Junior Negro ng San Jose del Monte ang kalaban. Tala! Andito na pala sila mga idol. Grabe, tawa ng tawa to si Miko. Oh. Tawa ng tawa, oh. Ayun, oh. Ito na mga idol taga San Jose. San Jose del Monte, ayan mga idol, oh. Ayan, ito tawa ng tawa, oh.
San Jose.
Mukhang malakas yata yung tama na ito. <laughs> Ito yung kalaban ni Junior ng Tala. Mm, napakagwapong checkered.
Na-vlog pa si Jason, ah.
Mm. Yan, oh. Hintay lang ang tawag mga idol. At wala pang tawag. Tawag na. Orasan na.
Sabihin mo lang tabla dyan, segundo.
Jay, bilang ka na!
Oo.
Wala na.
Yun. Yan na, orasan na mga idol.
Oh, bil bilangin mo.
Bilang! Tama.
Sakto.
Sakto.
Ge! Bitaw na kayo isang minuto!
Sa...
Tanong mo kung may tablahan, isang minuto, ano, one second.
Wala na, wala na daw kayo tabla isang segundo ah.
Wala na. Wala, wala nang tabla-tabla sa minuto.
Son, hawak mo, son.
Wala na daw tabla, wala na.
O, tabla daw, pre, tabla daw.
Oh, di ba? Ayun na wala eh.
Sige, sige, sige.
Tiles na lang, hindi tabla.
Ayan mga idol.
Yor, tabi ka muna dyan, Yor. Bibidyo ko pa eh.
Tab ah, one second lang?
Oh.
Ay, one second. Isang minuto pala.
Yan, ayusin yun. forty pa lang.
Ilan na, ilan na?
Yan, ayusin yun.
Teka, tumatawag, teka, tumatawag.
Yung oras dun, oh.
Hello, pre!
Yan.
Oo, oh, sige na, nakabidyo ako eh.
Gago, buto.
Ayan na mga idol.
Ilan na?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Ayan na. Ayan na. Hinagis na mga idol. Nawala.
Oo. Oh. Umikot pa, patalikod eh. Ikot talaga eh.
Eh,
Doon na tayo, doon na tayo. Mabilis lang yan.
Ayan na, ayan na. Pakating na mga idol. Ayun, layo, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Tanaw na yun doon.
Wala na.
Tanaw na yun doon.
Wala na.
fourteen yung maliit.
Ito, ito.
Ay, ay.
Ayan na, ayan na. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Oh. Ang galing mga idol, dumating na agad.
Kwenta.
Napakalupit. singkwenta.
Mulag versus
Mga idol, si Kwenda ang nilipad ng kay Junior ng Tala. Ewan natin dun sa sa kabila, sa San Jose.
Kabila.
Abangan ang kabanata mga idol. Babalikan ko kayo mga idol, ha. Huwag kayo makulit.
Torsi na tapos na. Eh, payag sila.
Mga idol, talo si Junior ng Tala.
Sa Glorieta daw sa lubong, sa Glorieta, simbahan.
Bounce na ulit mga idol. Talo. Leeg.
Ulit, ulit, ulit.
Sabihin mo, basta nakaposta ka, talo.
Lahat na nakapusta, leeg ha. Huwag yung ano.
Idol, na, idol, nakaiwas ako ah.
Oh, nakaiwas si Miko, nakaiwas. Ang laki ng pusta, five K. five K uli, mga idol. Kaya huwag kayong ano, pa paano dyan, ano dyan ha. Balik angkas sila, balik angkas. Palit angkas, mga idol. Talo tayong five K. five K uli ang laban ng mga idol ha. Palit angkas, mga idol. Pambira, mga idol. Ang libya.
Kaya nagalit ka yung kalapati nila, sinigawan mo kanina eh.
Puta. Matindi. <laughs> Mga idol, round two.
Ulit, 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 ulit.
Round two, mga idol.
Ah, ulit, ulit, ulit yung ano. Hindi sa si, ano, Bulacan ha.
Oh.
San Jose to, San Jose.
Dapat tatawag pa sa'yo yun.
Okay, nakakatawa.
Naulat siya si Idol Junior natin, oh. Talo yung ano niya, five K. Bali, mabawi natin five K natin.
Oh, set oras.
Dumating na sila mga idol, kaya antabayan natin sino lima nanalo mga idol, ha. Napakalaki ng patmay nito, five K mga idol.
Okay, bilang.
Kaya dapat husahin naman ng ibon ni Idol Junior.
Okay. Three, four, five.
Sumisigaw na mga idol, oh. Galit na.
Oh, bitaw na.
Ay, ikaw bilang.
Bitaw na naman ng mga isang minuto yung mga idol. Tayo, papalikan ko kayo mga idol. Mga idol.
Yan na.
Yan oras mga idol, oh. Oh.
fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine.
Two, four.
Hagis.
Ano?
Ganun pa rin.
Ganun pa rin ano niya. Ito na. Hindi na bumalik ah.
Ano, di lumilitaw.
Ayun, oh. Ang bilis.
Putang ina mo.
Ang bilis, eh.
Gago, hindi na lumabas. Nandun, oh, gumanon lang.
Patay, puko ng ina mo, di lumitaw.
Ayun, oh.
Ay, patay, umiikot.
Ayun. Ayun na. Umikot na.
Wala na. Umiikot na.
twenty.
Ikot twenty na oh.
Gagong putang.
Wala pa, di pa bumabalik.
Ayun, oh.
Ayun, ayun na nga.
Yung mata mo.
Oh. Tumaas, oh.
Eh pala mo.
thirty na oh.
Putang ina, ratrat pa rin talaga oh.
twenty-five.
Wala na, talo.
five.
twenty-five.
Umiikot, gago.
You know.
Umiikot.
trenta. trenta nakatago.
Talenta na katapos eh. Talo na yun.
Eh, lakas ng hangin, eh.
Ayun na nyo, I know.
Nakasarado niya, ro.
I know, gago, harapan mo, I know.
Kaya na, tumutugin kanina, forty. Ayun oh. Ayun.
Tagal, ah.
Umiikot eh.
Ayun na, mga idol.
Ba, forty-seven. Talo, thirty nakatagos eh.
Umiikot eh.
forty-seven.
Umiikot.
Ayun na, mga idol.
Nakabawi, nakabawi.
Mali yung...
Nakabawi siguro ito mga idol. Nakabawi siguro.
Gibulag pala, kalaban
Layo ng inikot.
Mga lamang mga idol.
natin.
Nakabawi mga idol.
Yung tubi, ano sana yung ano, no?
Ano mga saya mo tay?
Bumalik lang sana ulit,
Tabla.
Tabla, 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 tabla yung five K natin
tatawa ano na.
Tabla, oo.
mga idol.
Tabla.
Tabla, tabla.
Una, talo.
Oh, pangalawa.
trenta na nga yun eh.
Panalo.
Kaso wala pang tawag, hindi pa natin alam eh.
Hindi ka agad bumalik eh.
Mga idol, umayaw na kasi dumating si Boss Willis, oh. Mayaw na kasi, laki kasi, yun, laki yun, oh, yun, oh. Mayaw na mga idol, mayaw.
Decision na!
Nakakatakot kasi yung datingan niya. Alam mo, sugtan, ah, may away mga idol. Kaya umayaw mga idol. Thank you for watching mga idol, ha.
Umayaw, umayaw kaya.
Round three, mga idol, round three na.
Kayo kanina dito.
Round three. Final. Final na mga idol.
Ganyan.
Balik angkas na lang tayo mga idol. Kaya tabayan natin mga idol, ha.
Huwag ka na maingay sa kanila.
Alis na sila.